Bali, isa po akong photographer.
Photographer. Okay.
Opo. Ngayon po, kasi pumunta sa bahay yan. Sabi ko, may asawa siya, si Lorraine.
Si Lorraine.
Opo. Ngayon, nag-abroad siya. Nung nagdudubay siya, nawalan po siya ng trabaho ngayon, ako po sumuporta sa kanya. Ah, pambayad sa bahay, ah, pagkain niya.
So, galing Pilipinas, nagpapadala po kayo sa Dubai.
Opo, sa kanya, sa kanya mismo. Tapos ganito po, hanggang sa naisanla ko yung motor ko. Sabi ko sa kanya, kakabit ako ng sidecar yan. Pati yung pantubos ko ng sidecar, naubos din sa kanya. Tapos pati yung mga deposit ng picture, kasi usually po, pagka kumukuha po ako ng picture, may mga nasusolicit po ako, hininga ko po ng deposit yan. Yung mga na-deposit ko po doon sa, sa, sa mga tao, pinapadala ko sa kanya.
Mhm.
Sabi ko sa kanya, lahat na pinapadala ko sa'yo, galing sa picture yan. Kaya sabi ko, magkakaroon ng problema.
Mhm.
Pag nagkaroon ng problema yan, doon nat-, doon natin pag-uusapan kung paano gagawin natin para maresolbahan.
Mhm.
Hindi ko alam, naiipon na pala yung utang ko sa pagawaan.
Mhm.
Umabot po siya ng fifty thousand sa ngayon. Ngayon, sinasabi ko sa kanya na pag-usapan natin ito, paano natin babayaran. Kasi ang plano po, ang plano ko po talaga sa, sa amin dalawa is sa picture ako, tapos bibili akong sidecar, magta-tricycle ako, tapos siya magtitinda para mabayaran namin yung darating na utang sa paggawa.
Mhm.
Kasi itong tao na, kaya po ako nagpunta rito, kasi itong tao na to, pinagkatiwalaan po ako na pinauutang po niya ako kasi siya nagagarantor sa akin.
Opo, sir. Pero focus po tayo dun sa inyong karelasyon, no? Itong si Ma'am Lorraine.
Opo.
Ah, pinapadala niya po kasi lahat ng pera sa kanya kaya hindi niya mabayaran tong fifty thousand na to, correct?
Opo, opo. Hanggang sa naipon po, hanggang sa naipon. Umabot na pala ng fifty, di ko nalalaman, namamalayan, umabot na pala ganun kalaking utang ko kasi nga, nakapokus ako sa kanya.
Hmm.
Kasi, uh, pagka nung nasa Dubai siya, nawalan siya ng trabaho, tumatawag sa kanya, Paul, parang awa mo na, di pa ako kumakain. Binibigyan ko sa pagkain. Ngayon naman, siyempre na, uh, bisan uh, alas dose ng madaling araw, tumatawag siya, di pa kumakain.
Mga nasa magkano na po ang total na napadala niyo kay Ma'am Lorraine?
Eto po, si sinerox ko po, thirty K po, pero pa po yung utang ko sa pagawaan. Bali fifty K po sa pagawaan, tapos thirty K po yung ginikas ko. Tapos yung ano po, nagpapadala ko sa kanya ng pera kasi bago ko siya padala ng pera, tatawagan ko muna siya. Sinusure ko kung siya talaga si Lorraine. Tapos meron pa po, nagpadala ako ng five thousand, may, may, may ginamit siyang pangalan na G, G E D P.
Ito po yun.
Tinanong ko, sabi ko, kung sino itong G E D P na to. Ang sabi niya sa kaibigan daw niya, ibibigay din daw sa kanya yan.
Hmm.
Nagtataka ko, sabi ko, nung yung, yung anak niya pumunta sa bahay, tinanong ko kung sino itong G E D P. Sabi ko, sabi ko, J. Lord, kilala mo ba to? G E D P? Pinapadala ko din ng pera to eh. Yung sinabi ng anak niya, si J.
Mhm.
Lord, Kuya Paul, Number ng as- asawa ni mama yan. Sabi ko, ay yung boyfriend, boyfriend.
Asawa ni Mama. Mm-hmm.
Sabi, sabi niya, ha? Eh pinapadala ko din to. Sabi ko, eh nandito sa Pilipinas, sa Santa Maria, Bulacan. Sinearch ko sa, sa Facebook, nakita ko yung Gerald, Gerald Paulino, kasi Paulino rin po pangalan ko eh.
Mm-hmm. Okay.
Tapos nung sabi ko, kinuwento ko yung napadala ko sa kanya, inabot ng eleven thousand. Sabi ko, nakikinabang din to sa pinaghirapan ko.
Okay.
Kaya naiinis ako. Sabi ko, bakit ganun? Tapos nalaman ko, meron pala siya, yung pala yung asawa niya.
So yung G E, ito, attorney.
May asawa na siya, sir, nung una niyo siya nakilala o hindi? O wala, sorry.
Hindi, may asawa po siya engineer, namatay po yun. Tapos, opo, opo, opo.
Nagkakilala po kayo.
Yun.
At uh, itong uh, in-identify ni J. Lord na lalaki, yung G E D P,
O, yun pala yung, boy, yung boyfriend niya.
may boyfriend pala siya abroad sa Dubai.
Ah, sabi niya sa akin, hindi, na, na, nasa Santa Maria po yan eh.
Yung Gerald Paulino, attorney.
Yung Gerald.
Ito po.
Kasi, ang sabi niya sa akin nung pumunta sa bahay yan, hiwalay na raw sila kasi wala raw trabaho, siya dumidiskarte. Ako naman siyempre, tinanggap ko siya. Kasi mahal ko siya eh, gusto ko siya eh. Tapos ang pinalit niya, yan. Bandang huli, nalaman ko, asawa niya na pala yun. Sabi ko, bakit ganun? Pati ito pinadadalang ko.
Mm.
Kinuwento ko, inabot ng eleven thousand, tapos yung the rest sa kanya. Sabi ko, ginawa ko ano, sabi ko,
Mm-hmm. So eleven thousand na sana nakatulong ng pantubos niya dun sa pagawaan.
opo, opo, opo. Pero niyo sir, yung ano ko, yung pantubos ko ng sidecar, naubos din.
Ngayon, sir, wala pang trabaho si Lorraine doon sa Dubai. Oh.
Wala na po, nandito na po. Pag uwi niya rito, bago po siya umuwi,
Andito na siya. Wala siyang trabaho nakuha doon sa Dubai?
natanggal nga daw po siya, natanggal siya. Tapos nakulong pa siya.
Gaano siya gaano po katagal siya doon na nakapagtrabaho?
Siguro mga isang mga dalawang buwan lang, tatlong buwan ganun.
At wala po siya nakuha kahit anong sweldo, wala siya nakuha kahit ano.
Hindi ko nga po alam sa kanya. Kasi ganito po yun. Di uuwi na po siya. Nung pag, bago siya umuwi, sabi niya, Paul, bayaran mo tong fifteen thousand na kulang sa bahay. Siyempre, uuwi na siya. Ayoko madelay yung pag-uwi niya. Ngayon, yung fifteen thousand na yun, pinroduce ko yun para makauwi siya.
Okay.
Di sabi ko, sige, eh, nakauwi ka na. Pag-uwi mo rito, sana natin pag-usapan yung darating na problema. Yung sa pagawaan. Kasi itong tao na to, nagtiwala sa akin, pinautang ako ng fifty thousand, hindi alam ng ano yun. Kasi pag hindi ko nabayaran to, pag hindi ko nabayaran to, siya magsasuffer nito.
Mm.
Sabi ko, kawawa naman yung tao. Ayoko naman po mangyari yung ganun. Kaya, kaya napilitan ako pumunta rito. Tapos ngayon,
Okay. Ano po gusto yung ano, ano po gusto na uh, ano po ang gusto niyong gawin namin kay Lorraine, sir?
ang gusto ko po sana, sir, yung mga ganyan po ba, pwedeng kasuhan yung mga ganyan?
Ma'am Lorraine, magandang hapon po. Si Attorney Gareth Tumul po to ng Raffy Tulfo in Action.
Hello po. Okay po.
Ma'am, narinig niyo ba po yung mga sinabi sa amin ni Sir Paulino Lopez?
Opo. Opo.
Ma'am, may gusto ba kayong pasinungalingan? May hindi ba kayo agree doon sa sinasabi niya?
Ah, yun pong sinasabi niyang Gerald Paulino, eh, Nung twenty twenty-two ko po yung naging boyfriend, nasa abroad po ako noon. Tapos umuwi po ako ng twenty twenty-three. Ah, yung SIM card na yon, ako na yung gumagamit. Ako po yung gumagamit ng SIM card na yon. Kaya po sa kanya nakapangalan.
Kayo po yung may gamit ngayon, ma'am?
Tapos po,
Nang, hanggang ngayon ba kayo pa rin ang may gamit?
wala na po, wala na po yung SIM card na yon kasi po yung cellphone namin sa abroad sa Dubai, hindi na po naibalik nung naikulong po kami.
Bakit po kayo nakulong sa Dubai, ma'am?
Uh, pinagbintangan po kami ng amo namin na nagnakaw ng alahas. Apat po kami pinakulong. Isang buwan kami sa kulungan halos.
Okay.
Yun po yung nag-start na. Pero po yung fifty thousand na sinasabi niya, eighty thousand yung unang sinabi sa akin na utang ko, hindi po siguro yata.
Hindi, sabi ko, fifty thousand utang ko sa pagawaan, di ba? Alam mo yan.
Alam ko ang utang ko sa kanya kung hindi ako nagkakamali, um, thirty thousand o twenty-nine K. Meron po akong listahan nun kasi alam ko darating yung time na sisingilin niya ako kasi aburido siya lagi. Pag may problema siya, dinadamay niya lahat. Then, yun nga lang listahan, yung listahan po na yun, wala na po, hindi na po naibalik sa amin kasi nasa Dubai po yun eh.
Parang dinadamay.
Nanghihingi po ako sa kanya ng pera pangkain, pero hindi po yun araw-araw, hindi po, hindi po araw-araw yun.
Ma'am, nung pumunta kayo, ma'am, may mga ilang katanungan lang po ako, ha. I-verify ko lang. Ma'am, may i-verify lang po ako mga ilan uh, bagay-bagay. May kailangan po ako itanong sa inyo. Nung nag-Dubai po kayo, kayo ba ay dumaan sa isang lo- uh, local recruitment agency na may counterpart na foreign recruitment agency?
Okay po. Meron po kaming agency, meron po.
Ano pong local recruitment agency ang inyong dinaanan, ma'am?
Na uh, primary skill po.
At uh, kayo po ay lumipad anong buwan po sa anong taon?
Nagtrabaho po ako start uh, June, July twenty twenty-three. Tapos hanggang, hanggang March lang po ako doon.
Hanggang March. Okay, sige. At uh, nung panahon po na yun, ma'am, nakapagtrabaho kayo, nagpadala ba kayong kahit ano kay Sir Paulino?
Hindi po, sa mga anak ko po. Marami po akong anak eh.
Sa mga anak niyo. Ilan po anak niyo, ma'am?
Anim po.
Anim. At uh, may anim kayong anak, tapos si Sir Paulino, tinuturing niyo po nun na boyfriend niyo, correct po?
Opo, opo.
Tapos hindi po kayo nag...
Before pa naman, kahit nung hindi pa ako nakaka-abroad, alam po niya yan.
Ngayon po, ma'am, mag-boyfriend, girlfriend pa rin po kayo?
Tapos ang kinokondemn niya po, um, last ano po, nag, ano kami, nagtalo kami kasi wala nga po akong trabaho. Iniisip ko kung saan nakukuha ng pangbuhay sa anak ko.
Ngayon po, sa panahong to, tinatrato niyo pa rin bang boyfriend niyo si Paulino Lopez?
Ay, hindi na po kasi nag-usap na po kami niyan. Huling, huling po uwi ko sa kanila, kasama ko yung mga anak ko. Nagagalit po siya sa akin dahil nasa kapitbahay ako. Eh, which is naghahanap lang po talaga ako ng trabaho noon. Talagang naghahanap po, nagtatanong po ako ng trabaho ngayon. May nakausap po ako dun malapit sa kanila na binigyan ako ng trabaho. Ngayon, nandito nga po ako sa trabaho. Kung gusto niya, hawakan niya ako sa leeg.
Gusto niya, kung nandun lang ako, dun lang ako, wag daw ako makikipagkapit bahay, ganito, ganyan.
Hindi naman ganun.
Okay, ma'am, ganito po ah. Hinihingian niyo po ng pera si Sir Paulino Lopez dahil
Nanghihingi po ako pagka kailangan lang po ng pangkain nung nasa Dubai po ako. Pero ngayon po, itong tapos po, ah, siguro meron din ako nahingi sa kanya na pinang pa-check up po.
umuutang po kayo sa kanya, ma'am.
Alam ko, alam po niya yun, kagagawan po niya yun.
Opo, ma'am, pero pag may kailangan po kayo, umuutang po kayo kay Sir Paulino.
Tapos,
Tama po?
hindi po ako nangungutang, nanghihingi po ako sa kanya. Ngayon, binibigay naman po niya yun.
Mhm. So,
Siyempre, girlfriend kita, bibigyan kita, susuportahan kita.
Pero yung sina- tapos, meron pa po ditong topic na pinagsabay ko daw sila.
Di ba?
Ha? Hindi po totoo yun.
Ano pinagsabay?
Wala po akong boyfriend.
wala po kayong boyfriend.
Yung pong pangalan, wala po. Yung pangalan po kasi na yon,
Ma'am, sabi niyo po kanina sa amin dito, ma'am, na boyfriend niyo yung ano, ah, pangalan na sinesendan, na yung gamit niyo na yung phone ngayon.
opo, before po yon, twenty twenty-two pa po yun, sir. Kas tapos, nung umuwi ko ng Pilipinas, yun nga yung ginagamit kong number. Sa akin na yung SIM na yun. Yun yung ginagamit ko hanggang sa makabalik ako ng Dubai nga po.
So hanggang nung, ma'am, bago kayo umalis ng Pilipinas, si Sir Paulino at kayo, di ba?
Before kasi, sa Jordan ako na...
Kayong boyfriend, girlfriend kayo.
Opo.
Tapos, adi, pumunta kayo ng Dubai, nakulong po kayo doon, bumalik po kayo dito, mag-boyfriend, girlfriend pa rin po kayo. Tama po.
Sa kanya po ako umuwi. Opo, sa kanya po ako umuwi.
Sa kanya kayo umuwi. Hanggang kailan po yun, ma'am?
Kay, kay Lopez po. Hanggang itong nag-away po kami na nagagalit po siya sa akin gabi na nasa kapitbahay pa ako. Hindi niya po alam, naghahanap ako ng trabaho.
Pag, baka bakit di ka magagalit? Bilhin mo, sir, nagiinuman yung tatlo lalaki, tapos siya lang ang babae, nandun siya. Ano yung isipin mo nun?
Kilala mo yung mga tao na yon.
Kaya nga, kaya nga sabi ko nga sa'yo, di ba?
Kilala mo yun, naghahanap ako ng trabaho.
Ayoko ng gulo. Kasi yung mga tao na yun, yung kaya nakainuman mo, mahilig sa mga babae yun.
How come, how did you know na umiinom ako?
Alam, alam, alam ko yung mga diskarte nila.
Naamoy mo ba ako amoy alak?
Siyempre nagiinuman, tatlo sila lalaki, tapos ikaw babae.
Oo, nandun na tayo. Alam mo yung diskarte nila. Yung side ko, hindi mo pinakinggan.
Kaya nga.
Kaya lang ako nandun dahil naghahanap ako ng trabaho.
Kaya nga, di ba sinabi ko sa'yo?
Yun yun. Tapos yung last na pera na, na nasa akin, meron po, nasa bahay po dito sa San Jose.
Ma'am, ngayon may trabaho ba po kayo? Ma'am, Ma'am Lorraine? San Jose, okay. At uh, itong utang po ni Sir Paul, ah, yung inutang niyo po kay Sir Paulino.
Ang sige, sige po, yung, yun lang naman po yung sinasabi niya, babayaran ko po, uhulugan ko po sa abot po ng aking makakaya hanggang sa uh, makabayad ako sa kanya.
Kasi napakalinaw sa amin, ma'am.
Pero hindi ko po kayang ibigay ng biglaan.
Kasi ganito po lumalabas sa akin, ma'am, no? Ah, ginamit niyo yung pag-ibig para sa pera, di ba? Na parang alam yung boyfriend niyo yan, kaya hingian niyo lang siya kung kailan may pangangailangan kayo, hihingian ko siya, hingian ko siya, hingian ko siya.
Ay, hindi po. Ay, hindi po. Alam niya po yan. Kilala niya po ako. Dati rin, dati kaming may, dati kaming may pera, hindi naman sa nagyayabang. Ayan, isa po siya sa umuutang sa amin.
Nung buhay asawa mo, si engineer.
Pero kahit na nawalan, kahit nawalan, kahit,
Di ba nagsasanla pa nga ako sa nung buhay asawa mo, di ba? La, ano, Loy, Loy, ganito na lang.
kahit nawalan ako, hindi ako ganun tao.
Loy, Loy, ganito na lang kasimple, di ba? Nananahimik ako sa bahay namin. Nananahimik ako, ikaw ang lumapit. Tapos guguluhin mo lang ang buhay ko.
Paano ako lalapit sa'yo? Galit na galit ka sa akin pag hindi mo ako nakakausap, hindi nakikita.
Di ba? Natural.
Kaya ako nanghihingi sa'yo ng pamasahe para makapunta sa'yo. Yan yung point dun. O, di ba? O, syempre, pupunta ako sa'yo.
Biro mo, Loy, ah, biro mo, Loy.
Tinatawag mo ako eh.
Nananahimik akong tao, di ba? Alam mo, alam mo, teka muna.
Mali, mali yung words mo na nananahimik, Paul.
Alam mo yung pinanggalingan ko, teka muna.
Alam na alam mo yan noon pa.
Di ba, galing ako sa asawa ko, hiniwalayan ako, stress ako. Nakaka-recover na ako, dumating ka sa buhay ko, nasira ulit. Di ba?
Paano ko sinira yung buhay mo, Paul?
Sinabi ko sa'yo,
Yun lang ba yun yung sa pera na sinasabi mo?
hindi sa pera, hindi sa pera to eh.
Hindi ko sinira yung buhay mo.
So mag-boyfriend-girlfriend kayo, sir. Bigay kayo ng bigay ng pera sa kanya. Ah, bakit? Buong, buong loob niyo na binibigay, di ba? Dahil mag-boyfriend-girlfriend kayo eh.
O kasi siyempre susuportahan ko siya kasi nangangailangan siya, di ba? Siyempre, sino ba hindi magbibigay sa isang girl?
Mm.
Siyempre, pagka-girlfriend mo, di ba? Siyempre, pag nangangailangan, susuportahan mo. Alam nga naman pag di mo girlfriend, bibigyan mo ng pera, di mo susuportahan mo, di mo naman, di mo naman girlfriend. Di naman ako si Raulo, sir, para ganun, para suportahan siya, hindi ko siya girlfriend. Siyempre, mahal ko siya, kaya sinusuportahan ko siya.
Lalong hindi rin sira yung ulo ko na para manira sa'yo sa buhay mo.
At ang gusto niya, sir, kayo, pa- paano, paano nasira buhay niyo, sir?
Al- kasama ko yung mga anak.
Ipapaliwanag niyo ko sa kanya.
Biro nyo kasi kaisip ko sa kanya, ibig sabihin, nananahimik na ako eh. Nakaka-recover na ako. Ngayon, pati yung trabaho ko naapektuhan. Pati yung picture ko.
Ganito po kasi yan, sir.
At ang gusto niyo ngayon, sir, is ibalik niya sa iyo to, yung kwenta ninyo dito sa amin. Ah, ito, ito po mga...
Oo, kasi na, namumroblema po ako sa utang, sa utang ko na fifty thousand eh.
Oh, yun lang naman po, opo. Yun lang naman po yung ano niya eh. Bakit kailangan madamay pa yung buhay pati mga anak ko?
Sa utang ko na fifty, na fifty thousand. Na fifty thousand. May utang ako sa pag fifty thousand. Pero, pero pinadala ko yan. Pati nga yung pera ko sa Cebuana naubos.
May usapan ba kayo, sir? Kung ano ang sinong gagastos doon sa paggawaan?
Lorraine, makinig ka.
Po.
Ito, biro mo. Yung imbis na pera yung pinapadala ko sa'yo, dapat ang makikinabang mga anak ko. Pero mo ngayon, wala akong ano, diskarte. Paano ko nakakadiskarte? Dinideliver ko ito ng picture para may makain kami. Samantalang nasa duwa, teka muna, Loy.
Nung nandyan ako, natutulungan ka namin gumawa ng picture.
Teka muna, teka muna.
Tapos, gumawa ka ng gulo. Pinagselosan mo yung mga taong nakatulong sa akin ngayon kung bakit ako may trabaho. Hindi ka muna nag-iisip bago mo sabihin lahat ng binibitawan mo salita.
Hindi ko pinagsi, hindi ko pinagsisilosan. Loy, sinasa, sinasa,
Namnamin mo yung bawat salitang binibitawan mo. Ang usapan lang dito, kung gusto mo akong singilin, babayaran kita.
Ma'am, willing po kayong bayaran yung utang.
Willing akong bayaran, pero hindi po ng buo.
Chairman, ah meron po kasi kami ditong kaso ngayon po sa radyo. Ah, Kap, no? At dalawa po sila magkasintahan. Gusto po magkabayaran ng utang between them.
Kaya nga po, hindi ko nga po alam yan eh.
So,
Hindi ko nga po alam ba't nagkaganyan. Sabi ko, barangay matter lang. Dapat sa barangay na pinag-usapan.
yes po sir, kaya po aming ire-refer sa inyo para doon po tayo gumawa ng settlement sa bayaran ng kanilang utang. At ah, yun nga po eh, kasi nagka, ma- medyo mainit sila ngayon. Mainit ang diskusyon nila ngayon. So maganda siguro sa barangay para formal na ano, Na magkaayos sila dyan.
Kaya nga,
Masusunod ang usapan sa tulong po ng aming staff. Sasamahan po sila dyan sa inyo. Kasi sabi po na ni Lorraine dito, na willing naman daw po niyang bayaran ang kanyang pagkakautang dito kay Paulino Lopez, sir.
Sige po, sige po. Ah, o- open naman po ako sa mga ganyan usapin. Pwede pong pag-usapan sa aking barangay.
Okay. Sige, sir. Ah, maraming salamat. Papadala po namin sila dyan. Eh, itutuloy po namin ang diskusyon namin dito. Pero pwede pong hintayin nyo na lang po sila. Dadalhin po namin sa inyo sa ah, pinakamaagang kaya namin para po magkaayos doon tayo sa bayaran. Okay, sir. Thank you po.
Sige po, sige po, sir.
Thank you, Kap.
Ah, wala pong problema.
Magandang hapon po, Kap. Alam niyo yung ah, sinasabi lang gold digger, sir? Gold digger, yung tipong mamahalin ka para sa makukuha sa'yo.
Opo, yun nga. Oo, ganun.
Yeah.
Kaya lang, sir, sir, masama loob ko. Gusto ko, yung mga ganito po ba, ano, pwede siyang kasuhan, ganun.
Totoo naman, pwede natin siyang kasuhan, no? Yung, hindi nga ito nalalayo sa sinasabi nilang love scam, eh. Pero ano ba yung success rate natin dyan? Medyo mahirap, sir, kasi para ang ilalatag natin ditong kaso is estafa by misappropriation of funds, di ba? That means binigyan kita ng pera para sa purpose. For example, binigyan kita ng pera, Shari, para kumain ka.
Mhm.
Instead na kumain si Shari, ang ginawa niya, pinambili niya ng kotse or something yung pera. Or basta iba-ibang ginamit niya para sa pera na yun.
Tsaka hindi yun, sir, eh.
Estafa yan.
Ang sumama loob ko, lalo, nagkasakit ang anak ko.
Mm. Pero instead na yung anak ninyo, doon yung pinadala sa kanya.
Ah, nagkaroon ng sugat-sugat. Oo, tapos, hindi, hindi ko maipagamot kasi wala nga akong pera na ubos.
Mm.
Kaya ang ginagawa ko, dideliver ako ng picture para may makasurvive kami. Yun ang, yun ang kinasakit ng loob. Kung biro mo siya na naasikaso ko, yung mga anak ko, nakalimutan ko na. Na may anak pala ako na nangangailangan din ng pangailangan, di ba? Kaya,
Sir, ito lang po ah. Ah, medyo ano lang. Um, aminin rin natin na bilang lalaki, di ba, mab- madali tayong magbigay ng pera, lalo na kung iniibig natin yung babae. Pero at some point, sir, dapat na-realize nyo rin na medyo sobra na to.
kaya nga, na, na-release ko, huli na lang nung nagkasakit yung anak ko, sabi parang ganito, naubos yata ako, na unti-unti ako. Sabi ko, nung nakita ko na lang, binilang ko yung sa GCash, sabi ko, ganito na pa kalaki na nabigay ko sa kanya. Tapos, biro mo, thirty thousand yung nabigay ko sa kanya, pati sa, pati sa lalaki na yun.
Yes.
Tapos, sa paggawa, may utang pa akong fifty thousand.
Let's say, sir, na ano, na walang ibang lalaki na sabihin na lang natin na totoo yung sabi niya na ano niya yan, na SIM card niya pa daw yan, yung sa lalaki na yan.
Di ba?
Di ba?
O, di ako.
Kahit, kahit na, masakit pa rin, di ba?
Kaya sabi ko, talagang masakit.
Masakit pa rin.
Sabi ko nga, biro mo siya nauna ko, yung mga anak ko, nakalimutan ko na. Di ba?
Mm.
Sabi ko, may mga anak pala ako nangangailangan. Sabi ko, Diyos ko, ano ba itong nagawa ko sa mga anak ko?
Ma'am Lorraine?
Yes po.
Ganito, Ma'am Lorraine, um, nung panahon na kayong dalawa ni Sir Paulino, ano nagtulak sa'yo na hingian lang siya ng hingian ng hingian ng pera?
Because wala akong trabaho. Tapos, Ah, wala naman ako ibang pwedeng hingan ng tulong. Siya yung...
Kayo ba po, ma'am? Di ba?
Pero hindi po ibig sabihin.
O hindi ba po kayo nagtrabaho? Hindi ba po kayo gumawa ng paraan para magkaroon ng sariling kita?
Opo.
Kasi tandaan po natin, ma'am, hindi pa po kayo kasal. Mag-boyfriend-girlfriend pa lang po kayo. Wa- to- Sa totoo lang, wala po siyang obligasyon. Hindi po kinikilala ng batas natin ng boyfriend-girlfriend. M U, uh, mutual understanding, situationship.
Yun naman po, eh bukal naman sa...
Hindi po.
Opo. Yun naman po, eh kung bukal naman sa kalooban niya, siyempre ako po tatanggapin ko kasi kailangan ko rin naman po. Bilang pangkain, pang ganito.
Sino ba po nag-o-offer, ma'am?
Pero, pero siya po,
Ganito po. Sir Paulino,
Hindi, mali ka.
kung, ma, kung manghingi
Hindi ako nag-offer.
pag uh, araw-araw ba nagpapadala ka kahit walang hingi?
ako sa kanya, kung manghihingi ako sa kanya, hindi po, hindi po araw-araw, hindi po araw-araw yun.
Hindi po, ga- ganito, ganito. Teka muna, Loren, ba- pabayaan mo na ako salita. Tuwing magte-text ka sa akin, sasabihin mo, Paul, parang awa mo na. Hindi pa ako kumakain. Oh, di ba?
Ganon, totoo yun, totoo yun, totoo yun.
Siyempre, ikaw girlfriend kita, di ka pa kumakain. Kahit madaling araw, pumupunta ka ng seven eleven palengke para i-G, para i-Gcash ka.
Dahil, mag, dahil magkaiba yung oras natin, oo.
O kaya nga, ibig sabihin, sa Pilipinas, sa Pilipinas, twelve, twelve ng madaling araw, gabi, alauna, biro mo umuulan.
Totoo yun, tama naman yun, totoo yun.
Tatawag ka sa akin, natutulog ako, wala kang pangkain. Bib- Pupunta ako sa palengke, i-Gcash kita. O, hindi ba ba mahalaga sa'yo yun? Di ba? Biro mo.
Na-appreciate ko lahat yun, Paul, na-appreciate ko yun lahat.
Kaya nga, o, di ba?
Pero yung sasabihin mo na sinira ko yung pamilya mo, may sarili kang pag-iisip para...
Hindi, di, hindi ko sinabi sinira mo.
Ano to, ma'am? Ba't kayo naghiwalay ni Paulino?
Oo, galit na galit po siya sa akin nung naghahanap ako ng trabaho.
Di,
Tingin mo, ma'am, bakit siya magagalit sa'yo? Ba, bakit?
Akala po siguro niya, nakikipag-inuman ako kung kanina yung tao lang. Kilala naman niya yun, hindi ko alam bakit dumudugo, kumukulo dugo niya sa mga tao doon.
Ma'am, ganito, ah, anim yung anak ninyo. Paano niyo po sinusuportan yung anim yung anak?
Doon nga po, nung nakapag-abroad ako doon, pagka wala akong ano, nung nandito na ako, nagtitinda-tinda ng kung ano-ano, eh hindi naman po kaya.
ayan pa, di ba?
Ma'am, nagtitinda-tinda kayo, may kinikita pala kayo.
Kaya ang ginawa ko po,
Bakit hindi niyo gamitin yun? Ba't, hin- ba't ginagamit niyo yung pera ni Mister Paulino Lopez?
hindi, hindi po sapat, hindi po sapat, kaya po kailangan ko din maghanap ng mapapasukan. Yun na nga po yun, doon nag-umpisa.
Ngayon, ma'am, may boyfriend kayo?
Wala po.
Wala.
Doon nag-umpisa yung galit niya sa akin, doon na, doon na siya, sabi niya, meron daw, nadoble daw yung print sa photo line, eight K daw.
At
So gusto niyang tulungan yung, ala, oo.
O totoo naman, to- totoo naman na double print eh. Di ba? Hindi ako nagsisinungaling sa'yo, sinasabi ko lahat ng totoo.
Wala, wala akong sinabi na nagsisinungaling ka.
Di ba? Oh.
Pinapaliwanag ko nga yung side ko para malaman nila, sir, yung sinabi mo sa akin na eight K yung nadoble, ngayon kailangan mo bayaran.
Sige, paliwanag mo.
Nag-usap tayo. Ang sabi ko, Paul, alam mo din naman na wala akong pera, di ba? Kasama ko yung mga anak ko. Tinutulungan ka namin dyan.
Tapos, dito pa.
Eh, gumawa ka ng attitude mo.
ganito na lang, okay?
Anong nangyari?
Ah, malinaw naman na tayo, ma'am, di ba? Na magkakausap kayo sa barangay.
Opo.
Na magbabayaran kayo kung magkano yung kwenta ni sir.
Pupunta po ako sa barangay.
Okay na yun, di ba? Pag umibig tayong babae, syempre gusto natin bigay ng lahat sa kanila. Di ba?
Opo, siyempre.
Eh, suporta mo. Kung, kung gutom siya, papakainin mo.
Hanggat kaya ko, siyempre.
Kung may kailangan siyang damit, kung kaya mo, bibilihan mo. Gusto siyang gamit, mag-iipon ka, bibilihan mo. Birthday niya, Valentine's, New Year, <laughs> lahat ng holiday, working or non-working holiday, regular holiday, bibigyan mo siya ng regalo kung kaya mo. Di ba? Pero at some point, sir, hindi ko rin matanggal sa isip ko, no, na sumobra rin kayo. Kahit papaano, sumobra din kayo.
Oo nga, eh, sabi ko nga, bakit ganun eh. Sabi ko, ba't sa, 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 sa sobrang... Kasi nangako ko sa kanya eh. Kahit anong mangyari, susuportahan kita dyan, sabi ko. Kasi siyempre, mahal mo siya, di ba? Gusto mo siya eh. O, ganun.
Ayun nga, sir.
Kaya sa, sa ano, bandang huli, sabi ko naisip ko, para sumobra yata ako, sabi ko.
Hmm.
Nung nakalimutan ko ni anak ko, mga anak ko.
Ayun nga, sir. Eh, eh may, may mali rin doon, di ba?
Yung, ikaw yung, ikaw yung may mali doon, hindi ako.
May mali din doon.
Kasi lalaki ka, kailangan alam mong i-handle.
At kayo naman, Ma'am Lorraine. <laughs> Pumunta naman ako sa inyo, Ma'am Lorraine.
Mali kasi yung words niya na pinabay, na sinira ko yung pamilya niya.
Bilang sobrang excited nyo. Akala nyo siguro sinisisi ko lang si Sir Paulino.
Never ako nanira ng pamilya.
Pero hindi rin naman, Ma'am Lorraine.
Alam mo yan, kilala niya ako.
Ma'am Lorraine, hindi tingin ko, hindi tayo aabot sa ganitong punto.
Halos ten years kami dyan.
Hindi ko, hindi tingin ko talaga, hindi tayo aabot sa ganitong punto kung hindi nyo rin naman hiningi yan. Di ba? Hindi ako makapaniwala. It's beyond human experience na ang tao magbibigay na lang na magbibigay ng ganito kung hindi ka man lang nagpapaawa, kung hindi ka man lang humihingi, kung hindi mo man lang sinusulsulan na magbigay sa'yo ng pera.
Nanghingi ako,
Sabi mo nga kanina eh, willing ka nga bayaran yung utang mo, ma'am eh. So you yourself know na kayo ang humingi po.
willing ako bayaran. For your information, hindi ko yun utang. Siya lang naman yung may gusto na bayaran ko. Sige, babayaran ko. Which is nakinabang naman ako sa pera.
Hindi, hindi ko gustong bayaran, may wala nang problema.
Nakain ko naman, kinain ko naman yun.
Come on, ma'am.
Diba?
Ma'am, tingin nyo ba na bibigay lang sa inyo to dahil wala-wala lang, ganun, dahil pagmamahal lang, ganyan. O dahil sinabi mo sa kanya na gutom na ako, kailangan ko ng...
Alam ko po yun, nandun na po tayo eh. Yung pagmamahal na yan, sobra na kinain ka na ng sistema.
Kumain. Oh.
Ma'am, meron po siyang pagkikwenta sa amin dito, gamit yung mga screenshots niya galing sa GCash, ng mga bagay po na binigay niya sa kanya. You were unjustly enriched, kumbaga kayo ay uh, kumita sa kawalan ni sir. Obligasyon niyo naman to sigurong bayaran, di ba ma'am?
Nagsabi na ako kanina, di ba, babayaran ko sa abot ng aking makakaya.
Yes, ma'am.
May trabaho naman ako.
Sabo, hindi naman namin hinihingi ito one-time full payment.
At ang sabi ko din po, na, at ang sabi ko din po, na haharap ako sa barangay three four eight.
Ang sinasabi namin, bibigyan ka namin ng obligasyon para bayaran to dahan-dahan tuwing ikaw ay magkakapera. Pero sinasabi ko lang, ganito. Napakasimple lang naman kasi. Si Sir Paulino, nakita niyo naman, nagbibigay sa kanya. Sinabi ko na sa kanya, mali yun. Mali talaga yun. Sumobra ka sa pagbigay. Di ba? Pero, ang mali rin doon, sumobra ka rin sa paghingi. Di ba naman? Eh, isipin mo naman niya, magjowa kayo. Tapos, i-message mo siya na may pangangailangan ka, nagugutom ka, wala kang pinagkakitaan doon, nakakulong ka, ite-deport ka na, tanggal ka sa trabaho.
Every time na ihingi po ba ako na itanong nyo, araw-araw nagbibigay siya?
Natural human reaction would be for him to send money. Di ba? Ganun talaga. Hindi mo na, ang daming ways para mangutang ng hindi sinasabing, oy, pautang.
Ang daming paraan. Siguro naubos mo na dito sa dami ng pinadala sa'yo. Lahat ng paraan.
Sir, wala pa po dyan yung sana sa Cebuana. Kasama ko pa siya mag-withdraw.
Ah, may Cebuana pa.
Kasama ko pa siya mag-withdraw. Kita nyo?
Ganun na lang.
Puhunan sa pagka, sa paninda, binibigyan ko siya.
Sir, both ways, aminin na natin, may mali tayo, di ba?
Oh, inamin ko naman kaya
Kaya hindi hindi ako hindi ako kumpiyansa na kasuhan natin siya for estafa due to misrepresentation dahil yung pala nagpapabigay ka dun sa boyfriend niya. Kasi ang dami nito, majority nito, sir, naniniwala ako kay ma'am na binigay niyo kusang loob. Bigay lalaki, <laughs> di ba? May tinatawag tayong ganun eh. Chicks ko, bigyan ko. Bigay lalaki, di ba?
siyempre.
Mm. Pero, ganun po ang gagawin natin, sir. Mag-aano na tayo. Uh, pupunta tayo sa barangay, kakausapin ko si Chairman Elmo na ipa-partial ang payment. Kung posible, ah, kung, pero yung patas naman na partial ang payment sa inyo. Kasi kailangan natin, hindi naman natin pwede hatakin yung pagmamayari niya.
Hindi, okay lang po, walang problema.
Hindi tayo pwede ano.
K- Kasi ang iniisip ko lang po dyan, kung gusto ko, mabayaran niyo sa pagawaan. Halimbawa, kung mabaya,
Yes, sir. Eh di yung arrangement natin doon, instead na sa inyo, sa paggawaan niya padala. Pwede naman gano'n.
oo, yun ang gusto ko kasi.
Sasamahan po kayo ng staff namin sa barangay. At sabi naman po ni Ma'am Lorraine, willing na po siya magbayad ng utang ninyo, terms. Di ba? At kakausapin na rin nila yung paggawaan para alam nila yung nangyari. Alam nila yung hindi kayo sumabit.
Oh, kasi sinabi ko rin po, sinabi ko rin po kasi may pagawaan, gagawan ko ng paraan niya kasi kakausapin ko nga siya.
Yes, sir. Kami po ang bahala para maintindihan rin ng paggawaan yan. Samahan po kayo ng aming staff. Maraming salamat po sa pagpunta dito. At tututukan po namin para make sure na si Lorraine po tuloy-tuloy magbabayad.
Oo, kasi hindi ko nahabol yung chesinis. Hindi. Ang hinahabol ko lang yung pagka, yung, yung babayaran sa paggawa.
Pero next time, sir. Pero next time, sir, huwag masyadong bigay ng bigay.
Ewan ko, siyempre, ganyan tayo magmahal, lalaki tayo, di ba?
Di ba? Oo.
Kaya lang eh.
Talaga. Talaga lang.
Hindi po talaga.
<laughs> Nakarelate. Pero <laughs> sige.
Sabi ko nga sa kanya eh. Sabi ko nga po sa kanya eh, basta, basta't kaya ko, ibibigay ko sa'yo.
Eh, ganun talaga. Ganun talaga, sir.
Di ba? Pero sinabi ko naman sa kanya, magkakaroon tayong problema.
Pero na, na ano na ako eh, yung, yung anak niyo mismo may kailangan pa check upan tapos hindi ka na na pa-check
Na apektuhan na din.
Oo, dun.
up. Medyo uh, gumuhit na yon. Uh, pero sige, sir. Uh, anyway, maraming salamat. Sasamahan namin kayo kay Kapitan Elmo. Anyway, nanggaling na pala kayo kay Kap, no? Anyway, thank you.
Ha?
Thank you, sir, sa
Sige po.
Sige, salamat po.
pagpunta. Tulungan po namin.